Uy! Uy, dalag! Itaas mo, itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Tapos! Focus mo.
Grabe, ang laki!
I-focus mo. One, two, three,
four. Oh! Ina, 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 ina.
Ang laki! Oh! Dalawa! Kung saan-saan kami napapadpad dito, Nying, mga kapengyo. Ang lakas ng agos. Suong pa ito, Nying. Suong. Kung talaga tayo pupulutin sa baba. Lakas eh. Ay, thanks God, nakatawid ng ligtas. So, meron kaming pupuntahan ni, ano, Tunying. Dulo ulit ng ilog to, mga kapengyo, kaya sana, sana lang madagdagan. Dadagdagan namin yung dalag at hito ni Tunying. Hito niya na sobrang laki. Hindi makapaniwala na makakahuli siya ng napakalaking hito, mga kapengyo. <laughs> Natulala ng ilang segundo eh. Ha? Taas mo, itaas mo! Sabi ko pa naman kay Tunying eh, sobrang excited na rin ako eh. Ano kasi yun, maghahanap na kapag nasa tubig, makakagalaw siya ng ano, makakagalaw siya ng ano, makikita niya yung kung saan yung ano, butas. Kaya pag ganun kalaking mga isda, mga kapengyo, natataranta na kami. Hindi na kailangan, ano, kailangan pagtaas mong ganun, yakapin mo agad yung lambat kung kinakailangan. Kasi kapag pinabayaan mo siyang magwala sa tubig, may posibilidad na makahanap siya ng ano, ng lalabasan niya. O kaya sa sobrang laki niya, baka punitin niya yung ano, aso, yung lambat. Ha? Maliliit. Sakop na sakop, dito tayo. Saan kaya tayo dadaan dito? Nandito yung ano niya. Nandito yung ano niya eh, dugtong ng ilog eh.
Ha?
Before enjoy.
Oh. Sacrifice first before succeed. Oh. So, hinahanap namin yung daanan. Nandito kami sa Talahiban mo. Ayan. Hindi na to tungkol sa tilapia. Tungkol na to dun sa hito. <laughs> Oh, to, to, to. Dito tayo.
Oh. Baka may dalag dito, boss.
Yan yung mga pinupuntahan natin na magbabaka sakali tayong may mga dalag. Kasi kung meron, pagkakataon na natin to. Ayun. Sabi ko sa'yo eh. Ang dami nila eh. Wala akong nakita. Ha? Oh. Dito tayo maghahagis, mga kapengyo. Try lang natin. Ang laki ng pumusag na yun.
Eh, nakita mo. Sundan. Uy, ang laki, bossing. Parang mo. Dito yung tumakbo sa gilid. Uy!
Uy! Dalag, bossing!
Dalag yan?
Oo! Ayun na nga.
Uy!
Uy, i-ano mo? I-ano mo lang. Pag di ako nagkamali, dalag yung mga ganong klaseng ano. Laki nun ah. Kasi sabi mo, mapagpanggap.
Oh.
Walang mapagpanggap.
Grabe, ang dami naman yan. Ang dami naman talaga.
Grabe yung sayang yun ah.
<laughs> Ang dami.
Muna natin dito.
Ay, naiwan yung ano.
Ilagay muna natin dito. Tapos mamaya, saka tayo babanat. Eh, bilis yung mga isda dito, natatanggal yung mata. Dito, ito yung mga kinatatakutan ni Katropa eh. Yung bigla na lang silang nawawalan ng mata.
Nasabit sa lambat yan.
Nasabit nga sa lambat. Siyempre pagkahila. Kala ko dalag na yun, ang laki pa naman no. Pumusag na yun.
Oh, oh.
Basta i-ano mo lang. Mamaya na tayo mamumulot ng tilapia.
Lalambat na.
Pagkatapos ng ano,
Bakbakan.
Bakbakan. Yan.
Buti lang, kung malaki yung lambat yung dala natin, ewan ko na lang. Baka ngayon pa lang si Kapenyo.
Oo, ah. Kaya kapag maninilapia kayo dito sa Taiwan, sa mga nag-uumpisa pa lang, maliit lang ang bilhin yung lambat para hindi kayo magsawa sa katatanggal. Kasi kapag malaki, aba, baka magtaka kayo, isang oras na, di nyo pa natatanggal lahat.
Hindi kayo napagod sa ano, paglalambat, pero napagod kayo sa ano,
Pagtatanggal.
Pagtatanggal.
Ganito kasi yung ginagawa namin, mga kapengyo, di na muna namin siya pinapasok agad. Kasi pag tanggal, pasok, tanggal, pasok, parang mas matagal. Mas maganda yung tatanggalin muna natin siya.
Mas lambat ulit.
Oo, tapos mamaya pupulutin na lang natin. Diretso na sa ano, diretso na sa
lagayan.
Oo, dun sa lagayan. Hindi ako makapaniwala sa ano, sa nahuli ni Mr. Tunying. Talagang
Lalaki ng pumupusog dito.
Ha?
Lalaki pumupusog.
Isa pa.
Nasa may sulok kaya, yan oh.
Ha? Diyan? Ikaw ang swerte ngayon, kaya susundin natin ang iyong saan?
Oh.
Ay!
Akala ko dito sa kabila. <laughs> Naumali ako dun ah.
Grabe. Grabe naman yun, hindi na nga bumuka eh. <laughs> Hindi na nga bumuka pero yung huli eh.
Meron pa rin.
Oh.
Uy! Ang lalaki!
<laughs> Pero, ano? Kaya yun? Ano kaya yun?
Grabe naman yun. Tinatawag nilang swerte.
Hindi na bumuka mga kapengyo. Pero parang magnet itong lambat ni Tunying talaga.
Meron pero. Walang pumupusag na banak ngayon ah.
Ha?
Walang pumupusag na banak.
Takot na lang nila kasi naramdaman na nila tayo eh. Alam na nila yung mangyayari pagkakantyawan tayo eh. <laughs>
Banak eh, kantsaw ng kantsaw eh. Pagkahagis ni Kapay dyan, andun. <laughs>
Pumupusag sa harapan namin yung mga banak. Nasa pool yung isa, tumigil sila eh. <laughs> Ikaw ba naman, matsambahan ka dyan sa
Kasirola tuloy ang abot niya.
Kasirola, sarap pa naman ng sabaw. Isang hagis pa ako, boss.
Oo.
Para makaano tayo.
No problem.
Kasi hapon na rin.
Pang ilan na to? Ay, pang tignan to, tatlo no? Pangatlo ko yung ano.
Ang bilis matanggal yung mga mata.
Sabi ko, bakit ano? <laughs> Bakit puro buwan yung lumalabas? Bakit? <laughs>
Iba pala pagbasa mo doon, eclipse pala sana ang pagkasabi ko.
Parang eclipse na Tagalog yun eh.
Oh, isang hagis na lang. Pandagdag lang doon sa ano, doon sa huli ni Tunying na dalag at ano. Dalag at ano tawag doon? Dalag at heto.
Hito. Heto ako! <laughs>
Saan tayo?
Gitna. Yun oh, pambuka.
Tignan ko lang kung hindi pa nahuli yung hito dyan. <laughs> Ano? Sabi ko na nga ba? Paghilaan ako mga kapengyo.
Grabe naman yun oh.
Ah!
Lakas ba?
Lakas sa lakas! Ah! Yan. Oh. Oh! Uy!
Uy! Ano yun?
Ano yun, ano yun? Uy!
Grabe naman yan.
Ah!
Hay!
Wow!
Ubos ang tilapia sa ilog.
Papansin mo pa ba ang ano dyan?
May hanapin ko pa ba dyan?
Napapansin mo pa ba ang dalag dyan? Hayaan mo na yung dalag at hito. Tilapia na lang tayo.
Yung maliit na iwan. Pakulan na natin.
Grabe yan, mga kapengyo.
Saan ka pa, kapengyo? Lalaki niya, oh.
Sobrang lalaki. Madali lang to kasi itataktak lang natin to, mga kapengyo, eh. Tapos ikarga na sa sako, di okay na. Yun na nga ang sinasabi ng alamat. Sabi nila, itataktak mo, okay na. Pero bakit
Pumulupot pa.
pumulupot ka pa, iho? Laki. Saan ka ba pumulupot? Ah, hay. Dito ka pala pumulupot eh. Ngayon, lagot ka na ngayon. Saan pumulupot pa? Laki pa nun. Lo, malakas na yung hangin.
Oh!
Uy!
Ay! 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 Wala na. Ayun, ayun, ayun.
Ay!
Wala na.
Tama na. Sayang. Sayang pero hindi sayang. <laughs> Kasi sayang kasi napakawalan ko. Hindi sayang kasi magpaparami siya.
Sabagay.
Ah, di ba?
Tama naman.
Ayun. Oh, ha?
Nahulog na, boss. <laughs> Nahulog na, Nahulog na, binubuklat mo pa eh.
Nahulog na ba yan? Tinitignan ko kasi yung sa likuran ko. Ayan, oh. Tingnan mo naman sa bulsa. Bulsa pa lang. Alamat na.
Alamat ng sinigang. Sarap pala to, bossing. Iprito mo na, tapos isigang.
Ay, oo ah.
Sarap. Tinry ko nga yan.
Lagi namin ginagawa yon.
Minsan nga sinisigang muna namin bago iprito eh.
Masarap din yun.
Oo, mas masarap yun. Durog ang kalamnan. Ang dami. Sa sobrang dami, mang...
Uy!
Uy!
Eh, tignan mo yung itsura ng tilapia to.
Ano yung tsura? Ha? Ito?
Parang guhit-guhit.
Ito?
Oo. O, di ba? Kumpara sa iba.
Ay, oo nga no, parang guhit-guhit. <laughs> Nagulat ako.
Amazing. <laughs>
<laughs> Amazement. Ah. Oh, boss. Ito yung pala.
O, di ba mga kapudi? Kilala mo yan?
Hindi.
Hindi.
Ayun, tapos na. Magpupulot na tayo. So, oh. Ba't dyan ka pa dumaan, iho? Pwede ka naman sa pintuan dumaan. Hindi mo magagalit eh. Diyan ka pa sa bintana. Naku, humiwalay na.
Ay!
Ayan.
Mahal pa rin kita.
Ayan mga kapengyo. Ito na yung ating nahuli. Bali, kukuhanin na natin ito lahat mga kapengyo. Kapengyo para ano, good, all goods. Doon, lalim dito. Lalaki kasi ng bahay nila dito. Oh. Yan. Talagang susuungin namin yung ano para makuha yung dalag. Sige. Pakita mo kung sino ka. Ayun. Tignan ko lang, dalag, dalag. Mag-ulam kami ng dalag ngayong gabi.
Wala.
Ay, wala. Wala
Wala yatang isda dito sa Santa Rita.
naman sabihin wala. Posible naman na yan. Uy! Ano yun?
Hinila ko, bossing. Hinila ko ng sabit.
Ano? Ano?
Troso yata nahuli ko.
Ha?
<laughs> Troso yata.
Troso?
Grabe. Bigat.
Madami.
Wala naman akong maramdaman pero yung bato mabigat eh.
Eh, ba't may bato dyan eh? Buhangin to.
Hindi, may bato. Ayun o.
Ang liit ng bato, no? Wala na. Nakawala na yung dalag. Tinaas mo na. Matatalinong dalag eh. Naaamoy nila kung saan yung... Doon ka na maghagis. Dito tayo dadaan.
Ano yung huli?
Kaya mo lang yung huli mo doon. Ay, may huli ba yan? Sabi mo kasi wala.
Dalawa.
Uy, ang dami niyan. Parang di mo mahila eh. Dito ka kasi. Ano dyan? Against the earth.
Ah!
Sabi ko sa'yo. Uy, tinataas na niya. Ang lalaki dyan. Uy! Uy! Uy, dalag!
Uy, dalag!
Itaas mo!
Laki!
Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo! Nababos!
Baka mapungin, bossing!
Tang putik na yan.
Bossing!
Uy, ito!
Hindi, ito! Mag-ingat ka, bossing! Mag-ingat na, wala na!
Hawakan mo to, hawakan mo to, hawakan mo to, hawakan mo.
Mag-ingat ka! Tangina!
Hawakan mo to.
Sorry.
Hawakan mo to. Hawakan mo. I-focus mo.
Oo.
I-focus mo.
Grabe, ang laki!
I-focus mo. Balutin mo ng ano, balutin mo to. Balutin mo to, pag pumusag to, wala na. Hindi ko na mahawakan. Bilisan mo, bossing. Balot mo. Kasi yung kamay ko, tumusok. Tumusok yung kamay ko.
Pasensya na kayo, sir. <laughs> Sa camera natin. <laughs> Nataranta kami. <laughs>
I-ano mo, i-ano mo. Itutok mo. Yung tumusok yung sa kamay ko, pero okay lang.
Grabe.
I-ano mo, i-ano mo.
<laughs> Laki! Baka hindi naman ano, dalag yung kanina.
Hindi ko alam eh.
Grabe naman yan! Yung po, may bonus pa doon, oh. Wala na, atin na to.
Boss, hilahin mo. Kasi tumusok. Hilahin mo yung ano.
Lambat?
Yung lambat kasi tumusok yung kamay ko. Ba tayo saan?
May bonus pa doon, oh. Dala, dala. Oh, ingat ka.
Eh, lumayo ka konti. 1, 2, 3.
Oh, oh. Ina, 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 ina.
Laki!
Laki, laki.
<laughs> Grabe naman ito na yan.
Grabe naman yun, oh.
Hindi na siya makagalaw sa sobrang ano eh.
Ayun, oh. Wow. Wow.
Sobrang laki.
Papakanta ka talaga ng meow, meow.
Ayan mga kafengyo. Nakadali di ano. Sige. Kadali siya ng dalag. Ano, ang laki. Oh.
Grabe naman.
Dalawa. Jackpot.
Ito yung dalag. Oh, kanina ito eh. Pinabayaan ko na yung tilapia.
Jackpot, dalag at hito. Ang lag, grabe, Antonio. <laughs> Wow. Nasa gilid-gilid, ang laki din yan. Oh. Allah.
At huminto ang mundo. <laughs>
Grabe, sabi nga nito niya yung mga kapengyo, mapagpanggap ang dalag, totoo nga.
Walang galaw na.
Walang galaw.
Ayun, oh.
Oh. Oh. Oh.
Ay, patay na.
Sige, lagay natin sa tubig.
Itaas mo muna para makita yung ano mo.
Sarap.
Okay na. Ayan mga kapengyo, nahuli ni Tunying, oh. Isang higanting damulag na hito. Tapos isang dalag. Ayan. Swerte mga kapengyo. Oh. Laki ng dalag, oh. Ang laki rin. Ang laki na ng dalag. Mas malaki na naman yung hito mga kapengyo.
Grabe naman.
Ah, laki naman talaga.
Okay.
Ayan na yung hito mga kapengyo. Ang laki. Tapos meron pa tayong tira dito. Ayan o. So pinaluto na ito ni Katunying mga kapengyo kasi pupunta siya dito mamaya para kainin namin. Tapos kukuha na lang siya dito kung meron, kung gusto niya mga kapengyo. Kasi sobrang malaman, oh. Okay. Oh.
Oh, grabe naman yun eh. Nandito tayo ngayon sa bahay ni Kapenyo. Makikikain tayo. <laughs> Makikikain si Katunying sa bahay ni Kapenyo dahil
Pray muna tayo. Dami kong ano. Dami kong pray muna tayo. Lord, maraming maraming pong salamat dahil sa biyayang natanggap namin ngayong araw. Maraming maraming pong salamat sa pagpapala niyo po sa amin, sa paggabay niyo po sa amin palagi. Ingatan niyo po kami palagi, Panginoon. In Jesus' name, amen.
Amen.
Kain na.
Let's makan.
Tikman mo tong itag nila.
Uy, itag ka. Ano, bossing? Tutulong na natin.
Oo, wag mong pansinin na yan. Sige, yan na pala. <laughs>
Grabe naman
Kadami kong kanin, mga kapengyo. Langgam kasi yung iba eh. Ibig sabihin matamis. Kuha ka ng sabaw.
Ganda ng pagkakaluto.
Kung kaya mong sipsipin yung mata niyan, sipsipin mo. Kain po tayo, mga kapengyo. Katunying. Oh, doon na yung mga langgam, oh.
Solid.
Sarap naman talaga.
Solid yung panic namin ni Kapenyo.
Oh. Sarap na. Lalagyan na sana natin ng sili, kaya lang hindi nagsisili si Tunying, mga kapengyo, kaya. Ganun ka ba? Ganun ba naman?
Akala ko kapag ka ganito na kalaki, makusil na yung laman niya. Hindi naman.
Hindi. Sarap na natin, oh.
Buhay-buhay ko, first time ko makakuha ng ganito kalaking hito.
Nakakakuha tayo mas malaki dyan. Oh.
Sa susunod.
Pag nakakuha na tayo ng mas malaki, alam mo na yung gagawin mo, di ka na matutulala.
Oo.
Pwede yung sabaw.
Ito din to?
Hindi. Ito. Yan naman. Yan naman yung may itag.
Ano manok. Itag?
Manok. Na may itag.
Ano ito?
Yung binilad. Binilad na isda. Ay, binilad na isda.
Binilad na manok?
Binilad na ano. Karneng baboy tapos hinahalo sa manok. Mag-uwi ka dyan, bossing, pag ano, ang dami yan. Pag gusto mo. Okay lang ba, bossing?
Oo.
Sinipsip ko na.
Siksikan mo na.
Higupin mo na lang sa ano, bossing. Bossing, kuha ka lang ng ulam ah. Ang dami niyan.
Ano ba ito?
Nakita ko lang yung ano, nabusog na ako, bossing.
Yung?
Ito, yung hito. <laughs> Ang laki naman kasi mga kapengyo eh.
Siguro kung maaga na.
Kukuha ko ng soft drinks.